Lalabas kami ngayon, punta kami ng, mamili kami ng ano, ng aming kutkutin. So madilim.
So madilim din.
Ito yung view ng Umm Al Quwain paggabi. Parang ano siya, ghost town. Hindi masyadong busy at hindi masyadong traffic. Papakita ko sa inyo. Yan ang view sa Umm Al Quwain kapag gabi. Wala masyadong ano, wala masyadong building. O, di ba? Ano naman. At tatawid tayo sa kabilang banger. Let's go! Guys, masyadong matraffic dito. Kasi bibili kami ng peanut na 5 dirham. Tara, tara. Bakit naga-face track ka? Huwag kang mag-face track. Para maano. Dito kami bibili. Yan. Pasok tayo sa grocery. Sabi mo, 5 dirham.
Eh, 5 dirham lang naman talaga yung bili ko. Dati.
695. 7 na.
Oh, hayaan mo na. Ano ito? Ano itong pistachio na ito?
Dito yung grocery namin dito.
Nagbago? 20 na?
Oo, syempre.
Bakit?
Magkano to? Hindi na ako nito.
Bilhin mo.
Chocolate man, walang ibang flavor. Anong flavor itong ano na to? Yung isa strawberry, ano to?
Cherry.
Alam ko anong lasa ng cherry na yun.
Ito oh, chocolate. Saan?
Chocolate nga. Walang iba. Walang hindi, ano, hindi chocolate. 950, 975 dyan. Dito 950, dito 950.
This is at Mag-ikot-ikot muna tayo. Dito ka. Sa akin.
Chocolate.
Isa lang yung ano ko.
Ginger candy. Shit.
Wala silang ano dito, yung Filipino ano.
Wala pa ano po.
Wala silang Filipino.
Yan, magkano yan? Magkano yan dito? Ay, 10 lang.
10.
Uy, wag ko.
Bakit magkano ba yan?
19 daw sabi na ano ni Nikki. Gusto ko to. Masarap to.
Sarap nga, cheesy. Ito lang ako.
Ito na yung pagkain ko. <laughs> May soft drinks ka? Lime juice.
Ano man itong ano lang naman.
Lemon.
Wala kasi sila ditong prutas. Ah, mag-ano sana ako ng carrots.
Wala nga.
Nag-grocery lang sila dito. So, ito lang ang ano ko. Hindi ko pala na-play kanina. Ito, tayo magdaan. So, magbabayad na kami.
Mag-soft drinks ka. Ha?
Tapos na kami. Ah?
Mag-soft drinks ka.
Hindi daw eh.
24 lang.
Paspas si ah.
Wala, uy. Uy. Huwag mo na. Ang mahal-mahal. Ito na lang.
Paspas.
Ay, ito na lang.
Kano?
Masarap to. Masarap to, vanilla.
Parang mamon.
Oo, masarap to. Natikman ko na to ulit.
Magka. Tag 10 o yan ah.
Kasi ito chocolate man. Wala akong, ayoko ng chocolate. Ano ako, hands up ako sa chocolate.
Grocery si Madam.
Hindi ako mahilig mag-chocolate. Ayoko niyan. Ito na lang.
Ayan, dyan ako ng Chocolate. Ayaw niya daw ng chocolate. Kaya naghahanap siya ng ano. Naghanap siya ng vanilla flavor.
Wala na.
So, magbabayad na kami. And this is at Pansat. Bayad na si Madam. No problem. Yung mga pinamili ni Madam. Grocery daw si Madam. So, pauwi na kami. Ano, Day?
Yes. Nailagay ko dun sa bag. Take this one. Thank you. For the bag.
So, uwi na kami. And that's it for today's video. So, tapos na kami mag-grocery. Mag-grocery ng aming mga ano. Tapos na kami mag-grocery. Grocery ng aming mga kutkutin. Ito lang ang nabili ko. Tang kay Madam. Tingnan mo naman.
Salamat sa aking kuragi. Ako ito na sa ito.
So, uwi na kami. At tatawid na naman kami sa kabilang banger. Yan. Tawid, tawid. Maraming sasakyan. Tara, tara, tara. Tawid, tawid, tawid. Na kami. Construct talaga siya.
Ay, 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 ang bilis! Ang bilis ni Arbab! Takbo, takbo! At papasok na kami sa daanan papuntang Encantadia. See you, bye-bye. That is for today's video. Uwi na kami sa aming mansyon. Hindi na makita, madilim na.